And now, it's time for D J Raqi's Secret Files. You met me at my worst, and you left me at my worst. Hi, D J Raqi. I just wanna share my story. At sana ay mabigyan ninyo ako ng advice regarding my situation right now. Because I badly need it. Itago mo ako sa pangalang Isay, twenty-nine years old. And this is my secret file. Way back in two thousand sixteen, I was still a college student, taking up psychology. At dahil sa mga hindi inaasahang pangyayari sa buhay ko, kinailangan kong huminto sa pag-aaral. Because I was diagnosed with anxiety and depression. Nag-prescribe ng gamot ang doktor para makontrol yun. Kasi ako mismo, I couldn't control my own emotions. Nakararanas ako ng panic attacks. And at one point, I almost tried to end my life. Walang kaalam-alam ang pamilya ko. Pati na yung closest friends ko. Wala kasi akong lakas ng loob na sabihin yun sa kanila. If you'll ask me, how come na hindi alam ng pamilya ko? Yun ay dahil mag-isa lang ako nung nagpunta sa doktor para magpakonsulta.
I already knew na merong mali sa akin. And I had a slight knowledge about it, being a psychology student. Hindi rin napapansin ng pamilya ko yung mga bagay na nangyayari sa akin dahil busy rin sila. By the way, I am a middle child. Siguro factor yun. Kung kaya't tingin ng pamilya ko sa akin, ay kaya kong i-handle ang sarili ko because of my strong personality. But those days were among the hardest days of my life. Kasi wala akong ibang makausap. Wala akong ibang masandalan. At hindi ko man lang ma-share sa iba yung nararamdaman ko. Gabi-gabi, yung mga unan at kumot ko lang ang tanging saksi sa lahat ng mga struggle ko. Then one night, habang nag-i-scroll ako noon sa Facebook, there was this ad that caught my attention. Chinek ko yun out of curiosity. Kung hindi ako nagkakamali, it's about an app called Near Group. Dinownload ko yun at nag-create ako ng account. Sinubukan ko yun since I had no one to talk to. And to my surprise, some of the people na nakausap ko are really nice. Some of them also advised me kung anong gagawin ko para ma-overcome ko ang depression ko. Some of them even asked me out. Yung iba, gusto akong isama na makipag-road trip. Magpunta sa Baguio, Vigan o Sagada para lang mag-unwind. But there's this nice guy na nakausap ko sa Near Group. Itago natin siya sa pangalang Mike. Mike asked for my Facebook account para mas makapag-usap pa kami. And then, yun na. I now have someone to talk to. Yung, yung nakikinig na sa akin sa mga drama ko sa buhay. He is so open-minded, understanding, and very considerate. Every day, ime-message niya ako to ask kung kumusta ako. At hindi niya ako hinuhusgahan sa mga ibinabahagi ko sa kanya. Hindi rin siya nagsasawa na pakinggan ang mga kwento ko. In short, Mike became my outlet. And he was the reason why I recovered from that darkest part of my life. Palagi niya akong pinupush na gawin ang mga bagay na makapagpapasaya sa akin.
Lagi siyang nakapor- nakasuporta sa akin. Yes, in an instant, I got a friend. A really special friend. It was December of twenty sixteen when he asked me kung pwede niya raw akong ligawan. Sa totoo lang, nagdalawang isip ako that time kasi natatakot akong mawala o masira kung anumang meron kami. Kaya lang, if ever hindi naman ako pumayag, eh baka mawala rin siya sa akin. And then on March of seven, twenty seventeen, we became official. For the record, L D R kami. We both live in the same province, but in different cities. And since nag-work na ako that time, tapos busy naman si Mike sa studies niya, bihira lang kami magkita. Siguro once or twice a month. I would need to travel for almost sixty kilometers para lang makipagkita sa kanya. Most of the time, through video call or phone call lang kami mag-usap. Morning to midnight na yan. Or kung break time niya or break time ko, depende. And then the first time na nagkita kami was when we decided to go to Quezon Province para mamasyal. We also decided na doon na rin magpalipas ng gabi. Kaso may, may oras lang ang biyahe ng mga van sa lugar na napuntahan namin. Naalala ko pa noon. It was my first time to actually go there. And dun din sa lugar na yon, doon ko isinuko ang sarili ko sa kanya. After that, nakapasyal pa kami. Sa kanya ako hinatid sa may sakayan pa uwi dahil gabi na. At parehas pa kaming may pasok kinabukasan. Then nag-message si Mike sa akin kung nakauwi na raw ba ako. At nag-thank you din siya kasi nag-enjoy siya. Sobrang saya niya raw na nagkita kami. Ganon kami, D J Raqi. Every month, may isang araw na nakaschedule kung kailan kami magkikita at kung saan kami pupunta. Maybe you're wondering kung paano namin yung nagagawa kasi nag-aaral pa siya. Actually, most of the time, ako ang nagbabayad. Kasi, ako naman yung may work sa aming dalawa. Ako yung may means. But don't get him wrong. May times na fifty-fifty kami or eighty twenty kami sa bayaran. It was never an issue for me. Umpisa pa lang, aware na ako na he is still studying. At yun ang paraan ko to show him kung gaano ko siya kamahal and how much he really means to me.
Tuwing monthsary namin, I always make sure that I have gifts for him. Branded shirts, shoes, even phone cases. I also remember na may times na nagkikita kami para matulungan ko siya sa mga project at sa thesis niya. It is my way of showing my love for him, D J Raqi. Siya ang naging mundo ko. He may have had some lapses sa relasyon namin, but I don't care. May mga mali rin naman akong nagagawa. Ang importante sa akin is he genuinely makes me feel loved and cared for every day. Sinisiguro niya na masaya ako. Kaya lang, bigla na lang nagbago ang lahat. Noong magsimula na siyang mag-O J T, Mike became busy and stressed dahil sa thesis defense niya. Plus, yung internship niya. Naging irritable siya. At hindi na rin siya kasing pasensyoso gaya ng dati. Mabilis na siyang mainis at mairita sa akin. Most of the time na magkausap kami, almost always ha, things end up in a fight. Naging ganun kami for a month. Until it came to a point that our relationship was like facing a crossroad. At sa unang pagkakataon, naitanong namin sa sarili namin kung itutuloy pa ba namin itong relasyon na to o hindi na. D J Raqi, I was actually surprised sa kinahinatnan ng relasyon namin. That time, naramdaman kong kailangan niya ng space. Dahil nga pagod na siya sa setup namin. I was willing to give space so that he can breathe from himself, for himself. Pero iba ang gusto ni Mike. Gusto niyang makipag-break sa akin. Maging magkaibigan na lang kami. Of course, I said no, ayoko.
Pero sabi niya, final na raw ang desisyon niya. Ang ginawa ko, hinabol ko siya. Minessage ko siya na mahal na mahal ko siya. Mahal na mahal ko pa rin siya. Pero hindi na siya nag-respond sa mga message ko. Sa mga I love you ko, wala. All of a sudden, wala na akong makausap. Wala rin akong ibang mapagsabihan ng mga time na yun. So I just cried and cried myself to sleep. At kahit sa trabaho ko, nawalan na ako ng gana, ng motivation. May mga pagkakataon na may mga reports ako na hindi ko na nasasubmit on time. Hindi na rin ako makapag-coordinate sa mga supervisor ko. Kasi palaging sabog ang utak ko dahil sa nangyari sa amin ni Mike. To cope up, sumama ako sa mga workmate ko. Nag-club kami. Nag-inom. Until we get drunk hanggang hating gabi. And then uuwing wasted. Ganon ang naging routine ko. That time, I became a really lost soul. And again, I lost my will to live. Nawalan na naman ako ng gana sa lahat ng mga ginagawa ko. At gusto ko na lang magkulong sa kwarto ko ng mag-isa. Then one time, nagkayayaan kami uli mga, ng mga workmate ko na mag-bar. Then may sumama sa amin ang isang supervisor, si Sir J. While drinking, kinausap ako ni Sir J. He asked me if I was okay. Napapansin na raw kasi niya na palagi akong sumasama sa workmates ko, unlike dati na after work, diretso akong umuwi sa bahay. D J Raqi, doon ko na ilabas ang lahat-lahat. Kinuwento ko sa kanya everything from the beginning. Siguro dala na rin ang nakainom ako noon. Sumahabog na lang ang lahat ng mga bagay na kinikimkim ko. Wala siyang ibang nagawa kundi makinig lang sa lahat ng mga kwento ko. The whole night kami lang ang magkausap. At doon na nagsimula ang pagkakaibigan namin. And as time went by, we became really close. That even my workmates were asking kung kami ba ni Sir J. Napapansin na raw nila na hindi na raw ako sumama, sumasama sa kanila pag niyayaya nila ako. Akala ko that time I was getting better. Pero hindi pala. I was actually at my worst. Nakararanas na ako uli ng panic and anxiety attacks. Doon ko na-realize how affected and damaged I was matapos ang breakup namin ni Mike.
And I was just so thankful to God na pinadala niya sa akin si Jay para umalalay at tumulong sa akin noong mga panahon na yun. Dahil siguro kung wala siya, baka hindi ko na rin kinaya. Malamang wala na ako ngayon. Sa totoo lang, habang sinusulat ko ang letter na to, ramdam ko pa rin yung pain at yung sadness. Almost seven years nang nakalilipas. Pero may kirot pa rin sa puso ko. At noong mga panahon na sinusubukan ko ng bumangon, I decided to take a break from social media. Tinanggal ko lahat ng mga bagay na maaaring mag-ugnay sa amin uli ni Mike. Tinulungan ako ni Jay para malampasan lahat ng mga sakit, lungkot at galit na nararamdaman ko. For almost six months after ng breakup namin ni Mike, walang araw na hindi ako inaatake ng anxiety ko. Pero napakahaba ng pasensya at pag-intindi sa akin ni Jay. Talagang hinintay niya ako maging okay bago pumasok sa panibagong relasyon. Sa ngayon, limang taon na kami ni Jay. Meron na rin kaming isang anak. Ang pinagkakaabalahan namin ngayon ay ang business namin. Hindi pa rin kami kasal ni Jay. At sa totoo lang, wala pa yun sa isip ko. Aware naman siya ron. But actually, right now, may nararamdaman na naman akong hindi maganda sa katawan ko. Parang may mali na naman. These past few weeks, napapansin kong may nag-iba sa ugali ko. My emotions are now very unstable. Hindi ko pa ito masabi kay Jay kasi pilit kong sinosuppress lahat ng emotions ko. But I know anytime pwede na naman ako ulit sumabog. And for the record, Jay and I are okay. Wala naman kaming pinag-aawayan sa relasyon namin dati. But out of nowhere, naalala ko si Mike. Dahil na rin sa mga nangyayari sa akin ngayon. Binalikan ko yung conversation namin. Actually, hindi ko naman binlock si Mike sa social media ko. And then, uh, there I saw and read our last messages. Humihingi siya sa akin ng second chance. And sunod, humihingi siya ng maayos na closure. Dahil doon na-realize ko, wala pala talaga kaming maayos na breakup and closure. Wala naman na akong balita tungkol sa kanya pagkatapos ng nangyari sa amin. Maliban na lang doon sa natupad na niya yung pinapangarap niya dati. Masaya naman ako para sa kanya kasi nagbunga lahat ng paghihirap at sakripisyo niya. And somehow, kahit papaano, alam kong nakatulong din ako sa kanya. Gusto ko lang din sabihin kay Mike na I hope na maging mabuti kang pulis.
Masaya ako para sa'yo. Hindi man ako ang kasama mo ngayon. Still, I had the chance to help you with all the means that I have nung tayo pa. Pero hanggang ngayon yung galit ko sa'yo nandito pa rin. Tinulungan mo nga ako nung una para malampasan ko kung ano yung naranasan ko noon. Pero mas malala naman yung trauma na ipinalit mo. And until now, nagsasuffer pa rin ako. Hindi ko rin alam sa ngayon kung ano ba ang pwede kong gawin para maging okay uli. At ayoko naman na mag-rely uli sa mga gamot na irereseta, irereseta sa akin ng psychiatrist ko. Hindi biro ang gastos at ang emotional distress na pagdaraanan ko uli. Tinatanong ko na lang sa sarili ko ngayon kung kailan, kung kailan ba ako magiging fully healed at magiging okay. Hindi ko ba deserve maging tunay na masaya? Kailan ko ba mararamdaman o mararanasan yung peace of mind na deserve ko? And D J Raqi, kung pwede, please give me an advice. Ano bang dapat kong gawin? Makinig ako. Makikinig ako at magbabasa ng mga comments nyo. Sa oras na mabasa at mai-ere mo ang storya ko. Maraming salamat ha. At hanggang dito na lang po muna. Muli, ako si Isay. At ito, ang aking Secret File.